Kumusta ka? Madalas nating iniisip, di ba, ang pagiging simbahan. Parang pagpunta lang sa isang building paglinggo. Pero naisip mo ba, paano kung higit pa roon? Isang, pang-araw-araw na rhythm, ganun? Isang way of life na kasama mo palagi. May mga sources ka kasi tungkol dito sa isang medyo luma ng konsepto. Galing sa Gawa Kabanata 2, tinatawag minsan na Koinos Church. Ang ibig sabihin lang naman ng Koinos ay common o pangkomunidad, di ba? Simbahan na hindi lang sa specific na oras o lugar. Parang may malalim tayong mapupulot dito. Tara, silipin natin.
Tama ka dyan. At alam mo, ang interesting dito, hindi siya bago. Parang pagbabalik tanaw ito eh. Kumbaga sa pagbawi ng isang klase ng community na baka nakalimutan na natin. May nagsasabi nga, parang paalala dun sa ugnayan bago pa magkahiwa-hiwalay, yung sinasabi sa Eden, di ba? Hindi ito tungkol sa pagdagdag lang ng, alam mo na, religious activity sa checklist mo. Mas pagbabago ito ng mindset. Paano ba talaga isabuhay yung faith natin ng sama-sama araw-araw?
Okay, gets ko. Pagbabago ng mindset. Mula sa sources mo, yung unang malaking idea na lumalabas ay itong koinonia o fellowship. Madalas kasi ang tingin natin dito, simpleng kwentuhan lang after service, no? Coffee-coffee lang. Pero base sa Gawa 2, parang mas radical pa yata.
Oo, malayo sa simpleng sosyalang lang o kamustahan. Yung koinonia kasi sa Gawa 2, tumutukoy ito sa isang malalim, talagang rooted na connection. Hindi lang yung share kayo ng space, kundi share kayo ng buhay. Kasama na dyan yung pagiging vulnerable o bukas sa isa't isa, pati yung totoong pagtutulungan sa mga pangangailangan, material man yan o emotional, at saka yung pag-ako ng responsibilidad para sa isa't isa. Alam mo, sa panahon ngayon na sobrang individualistic, radical to eh, isang alternative talaga. Tinatanong nito, paano kung yung pagiging magkakapatid kay Kristo ay hindi lang label, kundi isang pang-araw-araw na commitment? Yung pag-alaga at suporta, ganun.
Wow, okay. Ang ganda pakinggan nung malalim na pagkakabuklod saka yung pag-ako ng responsibilidad. Pero, di ba parang ang hirap gawin yan, ang idealistic pakinggan sa busy nating buhay ngayon? Ang daming demands, di ba? Paano nagiging practical yung ganyang klaseng araw-araw na koinonia?
Teka, parang may isa pang elemento sa sources mo na konektado yata dito, yung breaking of bread o pagpuputol-putol ng tinapay. Baka dito may clue.
Magandang tanong yan. Yung sa pagiging practical. At oo, konektado nga dito yung pagpuputol-putol ng tinapay. Kasi ito, hindi lang siya tungkol dun sa ritual ng komunyon o banal na hapunan. Although kasama yon, syempre. Pero kasama rin dito yung, alam mo yung ordinaryong pagkain ng sama-sama. Yung simpleng hapagkainan pala pwedeng maging sagradong lugar. Dito kasi naaalala si Kristo, dito nagiging pantay-pantay, walang status pag nasa harap ka na ng pagkain, di ba? At dito rin naipapakita yung hospitality, yung pagiging bukas palad, sa bawat shared meal, kahit gaano kasimple, na isa sa buhay yung diwa ng pagtanggap, ng pagbabahagi. Yun yung puso ng ebanghelyo eh. At hinahamon nito yung pagmamadali natin, yung pagiging hiway-hiwalay.
So, okay, kung pagsasamahin natin tong dalawang malalaking ideya mula sa sources mo, itong malalim na koinonia at yung sagradong hapagkain sa araw-araw, ano ngayon ang ibig sabihin nito para sa'yo na nakikinig sa atin? Paano nito sinasagot yung tanong ko kanina tungkol sa pagiging practical? Mukhang hindi siya pagdadagdag ng gawain.
Tama. Hindi ito, alam mo, bagong listahan ng dapat gawin o ischedule mo ng pilit. Mas ano siya, response. Isang pagtugon sa pagkilos ng espiritu sa pang-araw-araw mong buhay. Ito'y pagpayag na yung pananampalataya mo ang humubog sa schedule mo, sa priorities mo, sa tahanan mo, hindi yung baliktad. Yung pagiging practical niya, wala sa pagdagdag ng events, kundi sa pag-inject ng intention doon sa mga natural nang nangyayari, yung pagkain nyo, yung pag-uusap, yung pagtutulong sa kapitbahay. Paano natin titingnan yung bawat moment sa trabaho, sa bahay, sa community bilang chance para sa koinonia, para sa pagbabahagi? Parang pag-shift ito mula sa pagiging audience lang tungo sa pagiging active participant sa buhay ng isa't isa at sa misyon ng Diyos.
Ah, okay. Malinaw na malinaw. So, kung gayon, ang nahukay natin sa mga sources mo ay hindi lang isang teorya, kundi parang imbitasyon palagay. Isang ibang paraan ng pagiging community. Hindi lang yung linggo-linggong pagtitipon, kundi isang pang-araw-araw na rhythm, no? Kung saan yung worship, yung salita, yung misyon at yung malalim na fellowship, eh magkakabit-kabit at nangyayari sa mga ordinaryong lugar ng buhay. Hindi performance, kumbaga, kundi participation.
Eksakto. Yun na nga. At siguro bilang pangwakas na pagninilay para sa iyo na nakikinig, iiwan ko itong tanong na ito na binubuksan ng usapan natin. Paano kung yung pinakamalakas pala nating testimonyo sa mundo ay hindi yung mga programa natin o mga event, kundi yung mismong paraan ng pamumuhay natin ng sama-sama, yung quality ng ating koinonia sa araw-araw? Ano kayang pagbabago ang posibleng mangyari? Hindi lang sa'yo, kundi pati sa mga taong nakapaligid sa'yo, yung mga nakakakita sa'yo araw-araw.